Bye-bye!
Lala kayo, hibas na hibas. Hibasan po kami, guys.
Bye! Nag-live ka?
Hindi, video wala man sa isang cellphone ko. Tutoy oh. Hibas ba naman eh. Oh. Hibas na hibas. Na, malalim na.
Malalim na.
Lusom, lusom. Ari mo rito.
Maikot din yan, matulak din yan. <laughs> Si Pinoy. Ay, matulak din si Pinoy. Si Pinoy ba yan?
Ma maikot ata yan.
Tulak pa.
Wowowee! Wowowee yun.
Sige, tulak. Oo.
Kasi payong mo ko. Bigyan din dapat. <laughs>
Buruta. <laughs>
Di baling wag maana ilise.
Sakay na mo, sakay na.
Bye!
Ang lubot ni Totoy. <laughs> Oy. Kaya wawi naman.
Bakit siya tulak? Sulo lang yata pati siya.
Hindi may kasama ata. Ayun pala isa. Sabi naka, nakalusot si Kuya Ali, kaya na niya.
Ay, may mga tao sa pantalan.
Ayun na pala yung ginagawa.
May may-ari, may boat nga o speedboat. May may-ari nga dyan. Ang ganda ng bahay daw dyan, kamo. May swimming pool daw dyan.
Siya.
Oo, sabi nila, may kakarating, hindi nila nakakalapit dyan at may mga aso.
Kaya sunod niya, magandang ganda na yung maigi. Walang crew.
Wala daw siyang pangkutong pang-ikot.
Ay, ganun. Maikot pag maikot, makrudo pala din yan.
Oo, malayo yan. Mag ano mo lang kayo, pataib.
Para kayo dyan.
Dali, at may nagbubat pa dun, may natulog. <laughs>
Oo, oh, alam mo. Ay, mabait sa Ate Janet. Hindi yan kaya.
Mas malaki sa bangka namin din ay.
Ang reklamo niya ni Bibo tsaka ni Imo.
Nakabisakot na si Jeric. <laughs>
<laughs> Ay, gabay wala na.
Ano yung Jeric, ibig sa kapaandar na nakakakot. <laughs>
<laughs> Aba, oh.
Uh, baba ka.
Bigat natin yan, pahinila nila yan. May pahinga.
Basta mag-uwi.
<laughs> Nagpahinga.
<laughs>
<laughs>
Lagi mo yung wala sa uwi sa Manila.
Ay siya.
Basta mag-uwi yan. <laughs>
<laughs>
Para dyan ita. Mga huwag sa hero. <laughs> Lima na rin pagkati dyan eh.
Baka sa mag-uwi si Danilo.
<laughs> Hindi makarinig ka sa video.
<laughs> Ringa yan.
Viral yan.
Ay siya.
<laughs>
Pahinga yan ulit. Pangalawa.
Alay, pag-ikutin niya.
Tutok ko
Ano yan?
Uy, may bato.
Dito maraming sahang. Kala mo ba ganyan ganyan? Dami sahang dyan.
Maraming sahang dito pa?
Binabangka sa bato.
Oo, oh, dyan. Diyan si Imo nakakarami.
Ipapahinga nila o second pahinga.
Parang punta ka kay Tito Larry, dala mo si Tito Larry sahang. Paborito niya yun.
Gusto ano?
Oo, oh, pero si Imo ang gusto niya magluto doon. <laughs>
Masama si mo.
Awang kung mahal may si Imong diya, mati trabaho yan. May pasok pa tayo mga bata, bawal maglayas-layas na.
Pagsabi si Imo magluto, sama daw si Imo.
Hindi na rin. Ikaw na magluto pa, luha mo man yung kapatid mo. Lutuan mo man, at bibigyan ka man ay.
<laughs>
Tagal na nabubuhay sa mundo niya. <laughs> Adobo!
Nagka, nagkaanak na ng anim.
<laughs>
<laughs>